Pinatawan ng preventive suspension ng Office of the Ombudsman si National Food Authority Administrator Roderico Bioco at ang nasa one hundred thirty-eight pang opisyal at empleyado ng ahensya kasunod ng nabulgar na pagbebenta ng rice buffer stock. Inanunsyo ito sa isang pulong balitaan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Maliban kay Bioco, suspendido ng anim na buwan na walang sweldo sina Assistant Administrator for Operations John Robert Hermano at iba pang regional supervisors at warehouse managers. Ayon kay Laurel, siya muna ang pansamantalang namumuno sa N F A habang umiiral ang naturang suspension at umaandar ang investigasyon. Nag-ugat ang kaso sa umano'y pagbebenta ng National Food Authority ng libong toneladang N F A rice sa isang negosyante na sobrang baba ng presyo at lugi ang gobyerno.